So, yun mga kadiskarte, no, ang tinurok natin na antibiotic dyan, ang ituturok natin na antibiotic ay Sustalin LA dahil ang Sustalin LA ay para siya sa arthritis, marami pa arthritis, pneumonia, basta marami pa yun mga kadiskarte. So, antibiotic na 0.5 ml. Sa liig natin mga kadiskarte ituturok. So, ayan no, paika-ika siya no. Pero malakas naman yan dumede.
Ito guys, oh, may arthritis ang ating piglet. 9 days old. Sige, naturok ng vitamin, ng antibiotic.
Yan nga na, kanan yan. 0.5 yun? Done.
0.5 lang mga diskarte. Ayan, oh, may arthritis siya.
Hala, may arthritis. Oh, hirap siya maglakad. Sino yung namaga? So, ito nga mga kadiskarte ay tuturukan ko ng antibiotic dahil siya ay may arthritis. No? So, ito. Ang gamit kong antibiotic mga kadiskarte dahil arthritis ang sakit niya, Sustalin LA 0.5 ml. So, ayan yung arthritis o yung namaga yung ano niya dyan mga kadiskarte. Makakalakad pa naman siya. Pero paika-ika. So, yun, agapan agad para ang bakterya ay hindi nakakalat, hindi na lalala, no? Agapan agad para hindi na lalala pa, hindi nakakalat yung bakterya. So, ang arthritis mga kadiskarte ay nakukuha yan sa, ang may sugat yan siya nung nagputol kami ng buntot at ngipin. So, ang bakterya pumasok siguro doon sa buntot niya. Kaya nagkaroon siya ng arthritis. Yan ang namaga. Yan o. Yan o. Paika-ika siya mga kadiskarte maglakad. Pero malakas yan dumede.
So, yun yung aking piglet, 9 days old today. 8 piraso, mga kadiskarte, andito pa yung isa, andoon. Dito yung iba.